Dalawang hinihinalang miyembro ng isang notorious criminal group ang naaresto ng mga otoridad sa Caloocan City kagabi. Sugatan naman ang isang pulis matapos na makipagbuno sa mga sospek. May report si Maki Libradilla live. Yes, Maki?
Yes, June, arestado nga yung dalawang lalaki na yan na miyembro umano ng isang notorious criminal group na Sunga Brother sa Caloocan City. Kinilala ang mga sospek na sina Brandon Lee at Lito Reyes. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng impormasyon na nasa bagong baryo naglalagi ang dalawa, kaya naman agad nila itong pinuntahan upang hulihin. Ngunit nang aarestuhin na ay nakipagbuno ang mga ito sa arresting officer. Nagtamo ng fracture at malaking sugat sa kamay si P O three Patrick Nagal nang mahulog sa ikalawang palapag ng bahay. Ang isang suspect todo tanggi at idinamay lang umano siya ng kanyang kasama. Subalit ang isa sa mga ito lakas loob na inamin ng mga iligal na gawain tulad ng panghuhold up at pagiging runner ng shabu sa B M B A compound. Pati police, target din umano nilang biktimahin ng uh, grupo nila Brandon. Nakahandaan niya nilang bombahin ang mga pulis sakaling mapadpad sa kanilang teritoryo. Ayon sa otoridad, kilala ang mga sospek sa pagpatay ng mga sibilyan na hinihinala nilang asset ng mga pulis. Patong-patong naman na mga kasong may kinalaman sa robbery, drug pushing at mga pagpatay ang kinakaharap ngayon ng mga sospek. At yan muna ang latest, balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Maki Libradilla.